Ayan mga kadyang, good morning. Ayan, nandito tayo sa ikutan ngayon. Umikot tayo kahit umuulan eh. Umuulan kahapon pa mga kadyang, tuloy-tuloy ang ulan. Pinilit na natin ngayon umikot kasi <laughs> dito tayo na galawang metro natin. Ayan, ikot muna tayo mga kadyang, samahan niyo ako. Ayan, let's go. Dalawang ano lang, dalawang Wilkie.
Oo.
Yung mga emperador.
Oo. Oo.
Ayan, gawin naman ano mga kadyang. Ito, bubog. Bubog. Anim.
Oo.
Ayan, 16. Gawin ko ng 17. Gawin ko ng piso yung bubog mo.
Oo.
Ayan mga kadyang, hindi naman ano. Nasuki natin.
Tinanggal ko.
Okay, bayad. Ito, hindi na nadadagdagan kalakal natin. Ayan. Ayan, suki natin mga kadyang. Ito lang, puro plastic mga kadyang. Plastic. Ayan. 0.8. O sige, 1 kilo na to. 1 kilo na. Ayan, may 5 ka. Kabote. Bote. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, 7, 8, 9, 10. Ayan, may 15 ka. Ayan, 15 na tayo. Ano, bote. 1.5 plastic. Ayan. Ito, lambre. Kasama na. Bakal. Wala na to. Ano, aluminum. Ito, bakal pa. Saludo. Sige, sama na natin bakal mo, bebe, ha. Ayan. Oh, 1.3. Ayan, 1.3. 1.3 ka. 1.4 na. Gawin natin 1.4. Ayan.
Ikaw talaga.
Ayan. <laughs>
Lagyan mo doon sa kusina.
Kasi nga hinampas mo. Wow. Akala ko hinampas mo. Magdamag yung ulan, no?
Oo.
May plastic pa dyan, madam? May mga plastic pa. Ay. <laughs> Nilalagay mo na sa gilid. <laughs> Ah, alis ka. Sige. Ayan. Ayan mga kadyang, nakakuha tayo ng mga ano, mga bakal ito. Mga sa kama, ayan. Yung mga ano, parlina. Yung mga upuan. Ayan. Monoblock. Mga kadyang. Ayan. Ikot tayo kahit umuulan. <laughs> Ayan. Wala na, wala, wala na. Oh, meron pa. Ano ba yan? Ay, mga kadyang. Ay, baklasin kasi yan. Bakal yan, bakal. Pero babawasin natin. Gusto mo. Babawasin. Bakal yun yung mga nakapaikot na yan. Bakal yan eh. Oo. Babawasin nga lang natin. Yung mga gulong na ano.
Plastic to eh.
Oo. Ikaw.
Bawasin kasi ito, natanggal yung
Sira na. Ay.
Yung gulong lang yan, oh.
Babawasin natin. Bakal itong mga gilid-gilid niya.
Gulong, gulong. Wala nang gulong.
Ang gulong, ho. Sa natin. Try natin kung ilang kilo. Ay, isang kilo. <laughs> Kalahati lang to. <laughs> O sige, bibigyan na lang kita 5 piso. Mura lang kasi bakal. City lang bakal eh. Bibigyan kita 5 piso. Wala eh. <laughs> Isang kilo lang naman yung pala eh. Akala ko mabigat. <laughs>
Ano kasi yan, yun, oh, babawasin mo.
Oo. Ay, oo. Sige. Eh. Kaya lang, thank you. Eh. Ako, anak, ako. Ay, sige, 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 sige. Bibilangin natin. Sige, sige, madam, sige.
Ay, wag mo na
Ah. Sige, kunin mo na, madam. Wala problema. Sige. Okay. 1, 2, 3, 4, 5. 7. Ayan, antayin natin yung kalakal lang natin. So, okay natin mga kadyang. Ayan, ayan pa. Ayan. Ah, sige, salamat din. Oh, ayaw mo na pabayaran? Okay, sige, thank you very much. Okay, thank you. Oh, ayan mga kadyang, ito marami, mga plastic, sari-sari, 1.5. <clears throat> Boy, sako mo boy. Ha? Ayun kalan na yan, ah, pwede, sige. Yung plastic sa ilalim, sama yun? Hindi.
Vlog ka, kuya?
Oo. Oh, subscribe mo ako, madam. Hi, hi. Oh, subscribe mo ako, madam, sa ano, sa YouTube. Ayan.
Subscribe mo ako, Tony Boy Junkshop Vlog.
Tony Boy.
Oh, yan.
Ano yung Tony mo, Boy?
Tony YY. Yan.
Boy.
Boy, boy.
Oo nga, Tony Boy.
Boy. Yan. Junk Shop. Junk Shop. Yan.
Sige.
Sa si B, BU, BU Vlog. As in Victory yan. Saka BL Vlog.
Sige.
Yan.
Mala.
Search mo ako marami sa YouTube.
Sure.
Sa YouTube. Thank you. Saka i-follow mo na rin po ako marami. May ano ako, may page ako. Yan, oh. Thank you.
Welcome.
Oh, salamat. Oh, Buboy, lagay mo lang dyan, Buboy, yung mga item mo. Ayan. Ayan, oh. Okay ka madam, para makita ka. Kapag nagtining, ano, kapag nagtingin ka ng ano, ayan, makita ka. Okay ka, Buboy. Ayan, makita ka sa YouTube. Yan. Ayan, it's okay natin. <laughs> Oo, oh, madam. <laughs> Ayan, mga kadyang, ito may mga Red Horse, bote. Mga suki natin, yan, aluminum. Ito, mga plastic. Yan. Mga kadyang, <laughs> kantiga lang, ano, ulan. Ayan, paulan na tayo. Sampu lang kukunin natin, ha. Hanggang 10 lang. Mabigat kasi yan. Hanggang 10 lang ang kukunin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ano, 10. 10. Plus bote, 6, 16. Yan, 2.4 yung ano mo. Saglit lang, ha. Boy, marami? Marami? Saan? Uy! Nag-shower ka dyan, Buboy, ah. Buboy, nag-shower ka. <laughs> Alam mo? <laughs> Ang haba ng shower. <laughs> Ano, boy? Ano kasi, mga bote mo dyan. Plastic, mga bakal, lata. Ayan, bilangin natin yung bote mo dyan. Mga bote, dami, bote. Daming bote. Ayan, sako mo. 2, 4, 6, 8, 10. Ayan, 14, 16, 18. Ayan, may 18 ka. Yung mga plastic mo na, wala kang mga plastic dyan. Wala pa, sige.
Oh, boy.
Pinahirapan.
Anong gusto mo? Boy, anong gusto mo, boy?
Pinahirapan mo yung sarili mo.
Pulis. Ayaw mo ng presidente. <laughs> Oh, ayaw niya. Gusto niya pulis talaga.
Ay, gusto niya pulis.
Oh.
Gusto niya hawak siya baril eh.
Ako, manghuhuli ka pala ng mga ano, mga hold-upper. Yan. Mga mandurukot.
Ay, meron pa dito.
<laughs> Mga habol ka. Okay, meron pa ba mo daw. Labas mo naman yung sa'yo. Panahin ko lang ito.
Meron pa daw buti sa loob.
Ayaw mo ng presidente. Gusto mo ng pulis.
Ayaw ng presidente, gusto niya pulis.
Ayaw si Boboy. Talagang gusto niya maghawak ng ano, sandata.
Gusto niya.
Ayan.
Oo.
0.6. Ayan, 3 plus ano, 5. May 5 ka, bossing.
Meron pa, meron pa daw.
Ah, meron pa. Meron pa. Okay, wala pa. Baba mo lang niya, baba mo lang.
Pulis ka lang.
Oo.
Sabihin mo mama lang mo, pulis ka lang.
<laughs> Ayaw na nga presidente eh. Gusto niya pulis talaga. Ayan. Ayan talaga yung gusto niya talaga.
Oo, pulis siya.
Manghuhuli ng mga kriminal. Ayan.
Kriminal. Hulihin niya.
Ayan mga kadyang. Ang ating mga cute-cute na mga kids.
Ano ka dyan? Linisin mo rito ang Sunnybrook, ha?
O ayan, linisin daw dito sa Sunnybrook.
Alisin mo mga...
Boboy, linisin mo, boy.
Linisin mo dito, ha?
Boy.
Pulis siya, dito yung Sunnybrook.
Oh.
Linisin mo, ha?
<laughs>
Ha?
Ayan mga kadyang. Ayan, nakakuha tayo ng mga Wilkins. Ayan, mga sasuke natin. Ayan, yung naipon. Ayan. Nakuha pa yung bote niya. Mga plastic. Ayan, medyo maliwaliwanag na mga kadyang. Medyo tumila na yung ano, ulan. Sana tumuloy-tuloy na. Umaraw na rin. Mahirap din kasi mga kadyang umuulan. Mas maganda pa rin <laughs> maaraw. <laughs> Nagkasakit tayo. Ay, di ba, bossing? Bibilangin natin. Bibilangin natin. 6. Ayan, medyo maliwanag na mga kadyang. Ayan. Ano na siya. Sana na. Lumiwanag na tuloy-tuloy na para hindi tayo mabasa. Mahirap pag nababasa at magkakasakit tayo. Ayan.
Oh, busipon.
Oh. <laughs> Busipon. 4, 6, 8. Ayan, 10 piraso. 10. Wala na po. Ayan, piso pa yan. Piso.
Yung maliit ano eh.
Ah, oh, yung regular yung piso pa. Piso rin yun. Piso.
Ayan, yan, piso rin yan. Ayan, 12. Ayan. Okay, busing, saglit lang. Ayan mga kadyang, nakakuha tayo mga yero. Ayan, mga alambre. Ito, mga electric fan. Sa mga bakal tayo dyan. Ito, mga bote. Ay, ito pa pala, busing, hindi pa pala ito natitimbang. Titimbang mo pala <laughs> natin yung lamisa mo. Saglit lang ha, titimbangin natin. Diba? Ayan mga kadyang, malapit na tayo mapuno. Marami tayong nakuha dito sa mga suki natin dito sa street. Ayan. Ito, marami tayong mga nakuha. Ayan, puro bakal. Ayan, mga bakal, marami. Sari-sari. Ayan, may mga bote tayo dyan, mga Wilkins. Ayan, marami tayong bote. Ayan, may mga alambre tayo. Yero. Ayan. Malapit na tayo mapuno. Kunting ano na lang natin. Kunting ikot na lang tayo. Mapupuno na rin tayo mga kadyang. Tayo dun sa kabilang street. Tayo dun. Ayan, marami tayong suki dun. So, tapos na tayo dito. Sa mga street dito, mga suki natin dito.
Pindot ng pindot oh, wala kang kiliti sa likod eh.
Ayan mga kadyang, let's go.
Ano kaya yung tunog niyan?
Okay. Bilangin natin.
Ay, butas na ang puwet niya.
Okay, bibilangin natin dito. Dito na natin bilangin.
Sa kantin mo, kunin mo, may bayad na.
Mga plastic muna, baka meron pa.
Wala na mo, yan na.
Wala na. Baka meron pa mga parang ano, gasto. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan. O, 14. Ito, may 14 pa. Bote. Ayan, maganda. Ayan, ganda oh. Ayan, mga alaga ng mga ano natin. Ito, masukay natin. Ayan. Ang ganda. Awasing! Good morning! Yung mga ano natin dyan, mga kayamanan natin.
Nalagay dyan, tay.
Yung mga kayamanan natin dyan.
Mga basag na po kasi.
Ah, masag na ba? Ah, ito, 5 piso to. Ayan. Mga bote mo. Sa mga bote.
Electric fan po.
Pwede. Oo, pwede yan. Ayan. Mga electric fan.
Tanggalin ko lang yung mga flag, kuya, kay.
Sige, ikaw bahala. No problem. Sige. Sige. Ayan mga kadyang, maraming mga binibenta ang mga sukay natin. Ito, electric fan, mga galan. Oo, oh, bakal yan, bakal. Bakal yan, busing, bakal. Diba? Meron pa, sige, sige, sige. Titimbangin natin muna itong plastic mo.
Ayan, 3.3 pero gagawin natin 3.4. Ayan, 3.4.
Ito na lang.
Ayan mga kadyang, ito pa, daming electric fan. Ito talaga, pasensya na ha. Tatanggalin natin to, hindi nakukuha sa junk shop to eh. Ito, yung pala to. Yan siguro yung nakukuha yan. Ito lang hindi nakukuha to. Tanggalin natin. Ay. Ano pala to? Makunat eh. <laughs> May ano pala to, may tali sa ilalim. <laughs> Tinalian. <laughs>
Akala ko pala. Ito,
Ha?
Lice.
Yan, naputol na kaya.
May mga plastic din si Nanay Tay.
<laughs> Ano price? Yung ano ba yun? Yung mga LCD, yung luma. Kasi may ano kasi, yung mga nauna, LCD yun eh. Oo, ayan.
Anong ano nung ba't hindi nagana?
Mga bakal natin mga kanya, 1.5, yan, aluminum. Mga plastic, bote, wallet.
Ay, fuse lang yun. Oo. Fuse lang yun eh. Oo nga.
Hakutin. Ayan mga kadyang, pauwi na tayo. Napuno na rin tayo, napuno na rin tayo. Ayan, marami tayong nakuha, sari-sari, mga electric fan, napakarami nating electric fan. Ayan, mga bakal. Ayan, may mga galon tayo, ayan. Ayan, may mga Wilkins. Ayan. Ayan, mga bakal. Ayan, mga lamesa, ayan, monoblock. Ayan, mga yero. Ayan, sari-sari. Punong-puno na tayo mga kadyang. Ayan. Ayan. Pauwi na tayo. Ayan mga kadyang, nagpahabol pa. Pauwi na tayo pero may nagpahabol pa mga suki natin. To, maraming bote. Doon, nakakuha pa tayo ng maraming yan, mga karton, mga libro. Ayan, mga, ayan, sari-sari pa, may Wilkins pa. Ayan, mga kadyang, pauwi na tayo. Nagpahabol pa yung suki natin. <laughs> Habol pa, habol. Ano yan?
May pahabol pa.
Oh, kaway ka muna sa YouTube. Makita ka sa YouTube, oh. Oh, eh, kahit naglalaba, kaway lang.
Thank you for watching mga kadyang. Please follow and subscribe my YouTube channel.
Oh, kaway, ah, hello, ayan.
And please like and share sa aking mga videos mga kadyang. God bless. Bye-bye.